Ano, palakol? May palakol dito. Yan na. May tao. May itak. Hello mga kalablab, no. Magandang hapon sa inyo lahat, no. Sa mga solid supporters, magandang hapon. So ngayong hapon na to mga kalablab, meron tayong ano, mission, no. So meron kasing daan dito ng mga kalablab na sobrang dami ng krimen na ano nangyari mga kalablab, kaya sinubukan kong pumunta dito sa area na to, sa lugar na to, kung gaano ba talaga ka delikado yung area dito, kasi yung mga pumapasok dito ng mga ano ibang tao mga kalablab hindi nakabalik. Kaya subukan natin mag ano ngayon, explore ngayon dito kung gaano ba talaga ka ano dito, at saka meron din tayong makuhang impormasyon kung anong mga tao ano kung anong nangyari sa mga tao na yun, kung bakit sila hindi nakabalik. So shout out muna tayo, no. Shout out po kay Ate Lily Oy, shout out din kay ano Ate Reggie Bromeo, kay Ate Ging Sumiliano, shout out din. Mama D, shout out kay Mama D, kay Mama Rasi, shout out po. Rasi Rivera, shout out. Saka kay ano, Marisa Ligaspi, shout out kay Arnold ano Dungsal, hindi ko naalala kung anong apelyido doon. So at saka kay shout out din kay ano Jumar Ibonis yata yun. So yun, shout out din kay Idol 18, no. At saka kay Idol Jumar nga pala, no. Maraming salamat sa tiwala mo. At saka yun mga idol, sobrang layo nung ano area ko dito doon sa amin mga idol dito sa Mindanao, sobrang layo ko, at saka siya andun lang sa Manila. So yun, bumibili siya ng honey at saka pinadalhan ako ng ano 1K. So yun, kahit hindi niya paabot yung nakuha yung honey, so nagpadala na siya sa GCash ko mga idol ng pambayad sa honey at saka para bayad sa LBC. So yun, maraming maraming salamat sa tiwala kay ano Idol Jumar Ibonis. So yun lang. Tara, sabayan natin tuklasin kung gaano ba talaga ka delikado sa area na to, at saka sana may makuha tayong impormasyon kung ano anong nangyari sa mga taong hindi nakabalik. So tara mga idol, mga kalablab, huwag natin patagalin to. Tara, samahan niyo ako sa explore na to. Tara na po mga kalablab, no. Andito tayo sa area kung saan merong maraming krimen na nagaganap dito. Daan po ito. Oh, paano-ano lang tayo dito sa paligid.
Puno ng kawayan. Pasukin natin to kung sana may makuha tayong impormasyon kung bakit hindi nakabalik yung mga taong pumupunta dito ng mga hindi kilala sa lugar na to. Hindi na nakabalik yung mga tao na yun. <clears throat> Ako lang ngayon mag-isa, solo exploration natin ngayon mga club loves, no. Hapon ako nakadating dito sa area na to. Mga boses ng ibon yung maririnig natin dito. Masid-masid lang tayo dito. Mga ibon yung mga nandito. Meron pang nandito. Mga puno ng kahoy ng mga plakata. Yan mga kalabaw. Parang napakatahimik naman nata ng area na to. Sobrang tahimik ng area. Bakit ba parang madilim yung camera ko? <clears throat> <clears throat> Pa ano-ano lang tayo dito sa daan. Para makakuha lang tayo kung kuha ng impormasyon, no? Ano kaya yan? Parang may tunog. Tunog ng ano. Uy. May mga busis. Siguro may mga bahay siguro dun sa unahan. So tara. Ibang ano kayang uring ano to? Saging. Anong uring saging kaya yan? Yan o. Kakaiba yung ano niya, bunga. Kakaiba yung bunga niya mga kalablabs, no? Uy. Lah. Ano? Palakol? May palakol dito. Ano na? Sobrang tagal na to dito. Yan ang wala nang ano. Yan, puro na ano. Siguro sobrang tagal na to dito.
So, ano kayang gawin natin dito? Iiwan na siguro natin to. So, iiwan natin yan. Iiwan natin yan mga kalablab, no? So, tara na. Saan na yun? Tara na. Walang ano dito. Sobrang tahimik. Meron siguro mga tao dun sa unahan. Meron sigurong bahay. Kaya may mga boses kasi ako narinig. Oh, tara, pasukin natin dun. Alamin natin kung ano mga ano yun, sigaw ng mga tao dun, mga ingay. So yun mga kalablab, no, may mga tao dun, may ibon pala. Kakaiba yung ano ng bato. Parang may mga puti-puti, ano kaya yan? Kakaiba yan. Tsaka meron ding isa dito. Yun ang mga bulaklak, mga ano. Ano na bulaklak? Parang, so yan oh. Well, anong litra yan oh. Ano yan? So yun oh. Medyo malayo-layo pa yung may bahay. Tara, maglakad-lakad lang tayo dito. Sakaling may makita tayong ano. Baka sakaling may makita tayong ano, mga impormasyon dito sa area na to. Yun oh, may daanan dito hanggang dun sa unahan. Parang may mga sobrang ano, maingay yung mga ibon dito. Sobrang maingay ng mga ibon dito. Tsaka yung mga tao medyo malayo pa yun. Kaya hindi tayo masyadong mag-ingay.
Ah, sobrang delikado ng daan dito. Yan may ano siguro. Yan. Grabe yung daan dito. Yan. Ano dyan? Butas. Yan na. Ah! Yung mga kalablab oh. Dito. Ano kaya ito mga kalablab oh? Kakaibang puno. Niyayakap yung isang puno mga kalablab. Yan, mapakita ko sa inyo mga kalablab oh. Yan po. Yan, kita niyo mga kalablab. Kakaibang puno. Yan. Ano kayang meron siguro tatandaan yan. Tara, papasok na tayo dito sa area na to. Saan may mga maingay doon na tao sa unahan. Yan. Kaya ako pumunta, uy, may ano pa dito. Kaya ako pumunta dito mga kalablab kasi bago pa daw nangyari dito na ano, na may krimen na nangyari. Hindi nakabalik yung mga pumupunta dito. Kaya tara. Pero bakit may ingay ng mga tao doon? So, tara, magmasid lang tayo dito sa paligid. Hirap ang daan dito pala oh. Hindi na tayo masyadong mag-ingay. May ingay dun oh. Oh, hindi na tayo masyadong ano. Magtago-tago na siguro tayo sa gilid-gilid.
May daan pa dito. Papunta rin sa baba. So, tara, dito tayo. Kung wala tayong makuha dito na impormasyon, doon tayo sa ano, baba dadaan. Try natin magpunta doon kung anong saan punta yung daan na yun. So, dito muna tayo. Magmasid tayo dito sa unahan. Yeah. Yun ang parang ingay dun sa ano, unahan. Uy, may tao. May itak. May itak. So, huminto. May parang nakahalata. Kailangan natin mag-ano din. Pag magmasid tayo dyan sa taong yan. Bakit kaya may itak ang taong yan? Paano niya? Nahalata niya na. Batsi siguro tayo mga idol kasi baka may maraming kasama. Baka maraming kasamahan yun.